Good afternoon po sa ating lahat. So, nandito kami ngayon ni Part Norma sa water garden.
Water garden.
So, oo, ipapakita namin sa inyo kung ano ang mga kaganapan.
So, mayroong marathon dito. Ayan, nag-invite kami.
Maraming Bahraini, mga bata. Mga, ano to, Norma?
Bali sa mga ano dito, sa Bahrain.
Bali, oo, parang ano no, parang marathon, matatakbo ata itong mga bata.
Oo, tatakbo sila.
<laughs> Matatanda, bata, tatakbo, no?
Oo.
Ayan sila. Oh.
Asan na ba yung wala namang saan kaya yung mga kagrupo?
Asan si ano?
Wala dito eh.
Asan na sila?
Hindi ko alam asan ang sa church. Ayun na, andoon oh, sa church. Oh, halika sila ano, halika dito.
Asan si tita?
Dito yata sila eh. Halika sila Isra.
Paano naman pupunta? Ay, hindi naman yung pupunta doon. Norma, mag-aano yun? Ang dami nila. Oh, ayan, oh. Oh, guys, ayan, oh. Hello.
Nasa ko kay pastor.
Dito tayo.
Dito, dito ba na?
Okay, ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Baguhin yung mukha nyo. 1. Okay.
Oh, dito, dito.
1.
Dito tayo. Dito, SJ!
Okay. Here, here.
One more, one more. Come here.
You also go, you also go.
Meron pa, meron pa. Diyan, dito ka dyan, dito.
Alright. Sister Manju. 1, 2, 3. Alright.
One more, one more, one more.
One more, one more.
Brother Neb, come.
Manay, my phone.
Come here, Brother Neb.
يلا شباب نبي نبتدي.
Why like this? Why like that?
Okay.
Okay, thank you. Okay.
Alright, finish.
Halika na, maglalakad tayo.
Sana sila, baba? Ayan nga po. So, yun ang kaganapan dito sa ano.
Halika dito.
Naglakad talaga. <laughs>
Lakad. Asan sila, Isra?
Hindi naman ano yun eh. Magbibingwit nga yun.
Mamingwit ba?
Oo. Ayan. Daming tao mga manay.
Yan, mag-start na po kaming walking.
Ang daming mga tao. Ay.
Walking. Walking lang, Manay.
Walking lang daw kami.
Walking lang.
So yun guys, sa dami ng mga tao, iba-ibang tao dito. Maglalakad parang marathon siya. Parang mag-aalay lakad ata. <laughs> Masaya kasi, 'di ba malamig naman ang panahon. So yun. Ayan. Iba't ibang lahi yung mga nandito mga manay. Sa church ito. So iba't ibang lahi. May mga ganito, may mga ganon. Sama ko si Norma. Ayan na. So, ayun. Makikita nyo talaga napakarami nila. Iba't ibang tao yan. Wala doon sa dulo. <laughs> Dapat pala hindi ko na dinala yung bag ko pero wala, inidalhin yung bag. Ayun. Alay lakad tayo dito mga manay. Ayun. Medyo padilim na. Ang daming tao mga manay. Ayun. Ayan o. Ayan. Dami, di ba? So hanggang makarating siguro kami dun sa dulo.
Manay, oh, hi, Manay.
Hi guys! Parang medyo malabang camera, Norma. Pinunasan no ba? Hi guys! So andito kami ngayon sa water garden. Ang ganda ng view, di ba? Ayan o. Ayan. Norma! Hanggang dulo ba ito? So, yun.